Nhel 2204, your pageant blogger host. Subscribe! Magandang araw, Pilipinas, and good day, pageant lovers! Welcome back to our channel kung saan pinag-uusapan natin ang lahat tungkol sa beauty pageants at sa ating mga reyna. Mga kaibigan, bagong pasabog ang ipinakita sa atin ng ating pambatong si Maria Athisa Manalo. Talaga namang mapapalingon ka sa ganda, tindig at napaka-graceful na lakad. Habang papalapit na nga ang Miss Universe 2025 ay mas lalo pang pinapatunayan ni Athisa na hindi siya basta-bastang kandidata. Patuloy ang kanyang matinding paghahanda mula training sa pasarela, Q&A sessions, fitness at nutrition hanggang sa personality development. Kung matatandaan natin, si Athisa ay matagal nang hinahangaan hindi lang sa kanyang kagandahan, kundi sa kanyang talino, humility at dedikasyon sa kanyang advocacies. Kaya naman maraming Pilipino ang naniniwala na kaya niyang ibalik ang korona ng Miss Universe dito sa ating bansa. Bukod sa kanyang galing, suportado rin siya ng mga eksperto sa pageant industry, stylists at coaches na walang ibang hangad kundi ihanda siya para sa pinakamalaking laban ng kanyang buhay. Sa bawat pasabog na look at confident walk na kanyang ipinapakita ay mas lalo siyang nagiging matunog at napapansin ng international fans. Hindi lang ito tungkol sa ganda. Athisa is a total package at sa kanyang bawat hakbang sa stage ay bitbit niya ang pangarap ng milyong-milyong mga Pilipino. Kaya naman mga ka-pageant fans, handa na ba kayong sumuporta kay Athisa sa kanyang laban sa Miss Universe 2025? Siguraduhin mas marami pa tayong makikitang pasabog mula sa kanya, kaya't patuloy na umantabay sa channel na ito. Kung excited na kayo kagaya ko ay don't forget to like, share, and subscribe para updated kayo sa lahat ng mga pageant updates. Let's continue to cheer for our queen, Athisa Manalo. Baka siya na ang susunod na Miss Universe.